Ginto yun guys, tayo. Ayun, mayroon din doon. Maraming nakikita dito guys, oh. Ayun. So yun guys, bali nag-harvest na ako. Bali ito na pala yung full process ng pag-harvest guys. Ito na guys yung mga naiwan. Means, ngayon lang ako nagkuhan pala guys, nag-harvest. Isang beses lang. Kaya todo ingat ako sa pag-harvest kasi kuhan. Ito na yung pinaka-exciting part ng paggiginto. Eh, yung pagka kuhan, ito na, nandito na yung mga ginto. Meron na din doon pero mga konti pa lang siguro. Pero dito talaga sila naiiwan. Tignan nyo guys pag kinahalo ko, umiibabaw yung mga kuhan buhangin kasi mas magan ito. Itong mga buhangin. Buhangin, tapos itong itim na to, tapos yung ginto ang pinakamabigat. Tapos tignan-tignan din natin itong pan guys. Itong pan natin. Salulog ang tawag namin sa Ilocano. Tanggalin natin yung mga ibang mga bato para may sabitan yung mga ginto. Dito sa akin guys, dito sa pinagkuhanan ko, mga medyo mahina. Hindi masyadong malakas yung sampol. Pero okay lang. Medyo lumaluwang yung pinagkuhanan ko. Maaga pa guys, mga alas 2 pa lang yata, pero kuhan. Dadagdagan ko pa sana pero wala na akong pagkuhanan. I-harvest ko to tapos magtitingin na naman ako ng ibang kuhan, pesto. Dito guys, kuhan sa akin, ano, pag saktual, dito pa lang may mga nakikita na ako dito. Yung tulad ng mga yan oh. Pero ewan ko sa camera baka hindi makita. Kasi maliliit kasi guys eh. Pero dito sa pag-actual may makikita na. Mamaya guys magsasample ako. Ano, pagka na-harvest ko to, kukuha tayo ng konti. Titignan natin kung may laman ba talaga. Ayan oh.
Hindi masyadong na ano, naaanod. Pagka umibabaw siya, kuwan siya, lulubog din siya. Kailangan nating halu-haluin ganito para maunang pumunta yung mga kuwan, buhangin, mga puti na yan, oh. Buhangin yung mga yan. Pero halos karamihan itong itim na. Ito guys, ito bakal ito na powder. Linang tawag namin. Yung iba dito sa amin, tangingi, ganun ang tawag nila. Sa ibang lugar, iba din yung tawag nila. Ganito lang guys ang pag-harvest. Dapat dito guys walang maiwan. Dapat kuwan, dapat lahat mapunta lahat doon. Dapat guys yung mga gamitin yung kuwan, tarapal ganito, plastic, yung makakapal, para kuwan guys, para hindi mabutas. Kasi pagka nabutas ito guys, pupunta na sa loob yung pan, baka mahulog pa yung ginto. Yan guys, so yun. Hindi ko lang alam kung makikita sa camera. Tinatanggal ko yung mga bato guys kasi siya pa yung pupunta doon sa screen. Ayan na yung hanging bridge guys. Dito lang ako sa baba. Doon sa kabila guys, naka-harvest na sila, nakalinis na din sila ng ginto nila. Samantalang ako, nag-ano pa lang ako, harvest pa lang. Doon sa kanila guys, doon ang maganda, doon sa pinagkuhanan nila. Kasi sila yung nakauna doon guys. Pagka may tumataas kasi itong kwan, itong tubig. Mataas pa lang tong kwan, tong tubig dito. Pumupunta na sila, nagsisinyal na sila ng ano, nagmamarka na sila ng area na paggigintuan nila. Pag namarkahan na guys, katulad ng kwan, itong mga bato, pinagpapatong-patong nilang ganyan. Ayan, ngayon, sinyal na yan guys. Sinyal na na may nakauna na sa part na yon.
Yan guys, oh. Tignan nyo, medyo malaki. Yun. Hindi ko alam kung makita yun. Yun. Ginto yun guys, na yun. Oh. Yun, meron din doon. Yun guys, medyo hinaan natin tong tubig na. Masyadong malakas. Yan natin ng mga harang. Yan guys, doon. Malapit na. Medyo kuwan na, binibilisan ko na ng konti guys kasi kuwan parang uulan na oh. Panahon, kulimlim na. Yung mga kasama ko dyan sa taas guys, nauna na sila. Umuwi na sila. Kasi medyo maaga kasi ang ulan dito. Medyo makapal na plastic tong ginamit ko guys. Hindi basta-bastang nabubutas. Itong mga ginto guys, mapipilter na sila dito, makukuha na sila dito. Dito. Maiiwan na sila dyan. Yun, ginto yun.
Medyo matagal nga lang. Pero pagka pan naman, maganda naman yung pagka ganito, pagka harvest, maganda din yung kuha. Hindi sayang yung pagod. Marami na akong nakikita guys na medyo kon dito. Dapat kasi walang maiwan dito. Sayang yung maiiwan kung sakali. Dapat may punta lahat doon. Yan. Yan. Yan guys. Oh.
Ayan guys, oh. Yan guys, harvest time. Bale, ito yung pan ko kahapon. Lilipat ko muna ito. Masyadong marami ito. Maraming buhangin. Ito guys, ililipat ko muna dito. Kasi yun yung paghugasan ko dyan. At iuwi ko muna guys. Ilipat ko muna ito dito.
Marami pang laman ito guys kasi hindi pa na kwanto nalinisan. Ito yung harvest ko kahapon. Kasi gagamitin natin ito palanggana kasi ito yung pang ano natin dyan. Paghugas natin. Dito na tayo maghugas. Okay lang. Kunin natin to. Oh. Bali bato lang yung pinang-ipit ko dito guys. Ito pamukpok. Hugasan natin. Hugasan natin mabuti kasi nandito na yung mga gold natin. Ito guys, may screen siya para may pagkapitan yung ginto. Ito na guys yung sako niya. Ito yung pinaka number 1 na gamit ko na sa paggiginto. Maraming nakikita dito guys oh. Ayan, hindi ko lang alam kung makikita sa camera. Yun, yung mga yun. Madami sila oh. Oh. Kaya hugasan natin mabuti ito. Yung sako. Ito, tabi muna natin. <clears throat> Hugasan pa natin yan mamaya guys. Marami dito, nadikit dito.
Nakadikit dito yung mga ginto guys, kaya dapat wagwagan nating mabuti. Yan guys, ulitin pa natin minsan para siguradong nalaglag yung mga pan dumikit na ginto. Sayang kasi yung pagod pag may maiwan. Yan. Ito naman pinakalas. Yun. Oh. Yan yung mga pyesa-pyesa ng pan guys, nung ginagamit ko. Ito yung tela. Ewan ko kung anong tela to guys na bibili namin sa bayan. Tapos itong screen, tapos itong pang-ipit. Yan lang guys, tapos yung plastic.
So yun guys, pakita ko sa inyo kung may laman ba talaga yung kwan, yung inano natin, gininto natin. Ito, kukuha tayo doon para sample natin dyan din. Kuha tayo ng konti para mas makita nyo ng kwan, mas maliwanag, mas marami konti. Baka kanina, baka hindi nyo nakita. Kuha tayo ng konti dito. Ayan, okay na yan guys. Tapos linisan natin dito para makita nyo lang guys ng mas maliwanag. Tsaka ipapakita ko rin sa inyo guys pagka nilinisan na natin lahat itong harvest natin ngayon tsaka kahapon. Baka bukas kung may makikita pa akong pagkukuhanan natin, dagdagan pa natin. Lahat-lahat guys hanggang sa mabenta siguro. Papakita ko sa inyo kung gaano ba karami. Ito kasi guys, marami masyadong tungkwan niya. Kung nakuha natin mga ganito, oh, mahirap magkuan, maglinis. Ito guys, kakuan na lang ako. May madodoblin ko pa naman to. Papakita ko lang naman sa inyo yung kuan, tuwal na ginto dito sa amin. Tingnan natin ngayon. Marami pang linaw. Ayan guys, ako makikita nyo dilaw na dilaw na talaga oh. Ayan, ayan guys, oh. Kita nyo naman na siguro yung dilaw na yan. Marami siyang mga bato-bato. Ayan guys, dilaw na dilaw, yan yung ginto.
Ayan guys, oh. Dilaw na dilaw. Yan yung ginto. Kahit medyo malayo pa nakita, oh. Ayan. So yan guys, lilinisan ko na lang to ng minsanan. Ito, ilalagay ko dun, ihahalo ko dyan sa harvest ko kahapon. Medyo marami dito eh. Maraming lilinisan. Ito, dagdag ko na dito. Ayan. Minsanan ko na lang lilinisan. Ayan guys, oh. Tapos tanggalin ko tong nito. Tubig kasi mabigat. Ayan. Mabigat guys, mabigat. Oh. Yung mga kasama ko dyan sa taas guys, wala, nagsiuwi na sila. Maaga silang umuwi guys kasi medyo malayo yung pinag-uuwian nila. Samantalang sa akin, dyan lang sa bandarian. Yan guys, mag-ano na lang ako ng mga gamit ko, tapos uwi na rin ako. Yan guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, pa-subscribe naman po. Bale, magtitingin pa ako siguro mamaya guys ng paggigintuan ko bukas kung meron pa. Diyan na lang siguro sa bandarian.